Nagngangangalngal po ngayon atong si Sass Rogando Sasot. Marami na siyang drama sa buhay. Kamakailan, meron siyang drama na kuno ay tinanggal itong kanyang personal page or personal account, pati na yung kanyang uh, page na For the Motherland. Yun pala ay talagang may violation at wala namang, wala namang tumatarget sa kanila. Yun kasi ang kanyang palabas na kuno ay tinatarget siya <laughs> dahil dahil sa kanyang mga sa kanyang mga revelasyon, sa kanyang mga inihahayag sa publiko tungkol nga sa mga nasa Malacanang. At meron pa siyang banta na kuno ay merong malaking mangyayari. Siguro negatibo yan kasi tunog banta talaga. Malaking mangyayari sa twenty twenty or ngayong twenty twenty-four dito sa ating bansa. At yun nga, nagsisimula na daw yan dahil sa kanyang experience na tanggalan ng, ng personal account, pati na rin yung kanyang page. Yung kanyang page, kuno, ay dine-activate lang niya. Yung kanyang personal account naman ay na-report ng mga netizens. Matagal na namang nire-report yan. Siguro, uh, I mean, una, karapatan ng mga netizens, karapatan ng mga uh, kababayan natin nakakakita ng kanyang mga contents na i-report kung hindi gusto. Okay? Kung hindi naaayon sa kanilang paniniwala rin, diba? At prinsipyo. So ngayon, nagngangal nga, katulad ng sinabi ko, dahil biktima daw siya ng mga trolls. Napakarami daw na trolls sa kanyang, sa kanyang uh, Facebook account, personal man yan or yung kanyang page. Nilulusob daw siya ng mga trolls. Ibig sabihin, pinatunayan niya na totoo yung mga trolls. Nakinabang din siya dati sa mga trolls. trolls. Dahil alam ko, sa ngayon, karamihan sa kanyang mga followers ay mga trolls din. Okay, hindi man lahat. Sabi niyo dito, may pag-aaklas ng troll farm handlers sa comment section ko at nabisto ko modus nila. So alam niya yung sinasabing troll farm at may mga handlers yan. At one point, naniniwala tayo na posibleng isa rin tong si Sass Rogando Sasot sa mga nakinabang dyan sa tinatawag nilang troll farms. Sa maniwala kayo at sa hindi, kung titignan niyo po yung kanyang or yung comment section ng kanyang mga post. Minsan po ay mga scripted yung mga komento para lang magpakita ng suporta. Malay nga natin kung ano yung mga yon, di ba? Karamihan din dyan daw ay mga fake accounts. Ang ibig sabihin, uulitin ko, totoo talaga na, na malaking negosyo ang troll farms. Malaking kitaan din pag ikaw ay troll farm handlers. At sino itong mga to? Nasaang hanay itong mga troll farms at mga troll farm handlers na to? Natural, nasa hanay nyo na mga pulahan, nasa hanay nyo na mga diehard. Yun lang naman yun eh. So ang ibig sabihin, ito ay patunay na totoo na nagkalat ang mga troll farms, gumagastos ang kung sino man at posibleng pondo ng taong bayan ang ginagastos, pera ng bayan ang ginagastos sa mga troll farms na yan. At napakalaki daw talaga ang kita na itong mga farm or troll farm handlers na ito. Grabe, kadiring mga trabaho.